Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Binaha ang ilang lugar sa Davao City dahil sa malakas na buhos ng ulan nitong Miyerkules, November eight. Sa Barangay Baliok sa Talomo District, nakunan pa ng video ang napakalakas na pagragasa ng tubig baha sa mga residential area. Ang ilang residente sa Bago Aplaya nagpasaklolo na dahil hirap na silang makalabas ng kanilang mga bahay bunsod ng biglaang pagtaas ng tubig na umabot hanggang lagpas tao.
Di! Sige, agi na mo, te! Dali, agi! Agi na, te! Hulat, te! Hulat! Ayaw ko pagpagtalanta kay
Nalubog din sa baha ang ilang mga lugar kabilang ang Talomo, Matina, Ulas, Bangkal, Catalunan at Mintal. Dahil sa taas ng tubig, hirap nang madaanan ang maraming kalsada. Agad namang idineploy ng lokal na pamahalaan ang rescue groups sa mga apektadong lugar para magsagawa ng preventive evacuation at rescue operation sa lugar. Sa ulat ng Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office o C D R R M O, umabot sa Code Orange ang Lipadas River dahil sa malakas na buhos ng ulan. Sa ngayon, patuloy na nakaalerto ang C D R R M O. Wala pa namang naitatalang casualty kasunod ng mga pagbaha sa Davao City.
Mao nang akong gina-remind ang atong mga katawhan diri sa Dakbayan sa Davao na uh, mag-igmat kita ug padayon sa pag-monitor sa inyong lugar. Uh, hilabi na katong mga anaa sa atoang flash flood prone areas, no, kung mamahimo, no, uh, kung padayon gyapon ang uh, kusog na pagbunog sa ulan ug mamonitor ninyo na nisaka na tubig sa inyong area, uh, conduct preemptive evacuation dayon, no, uh, as much as possible para mailayo ta sa disgrasya.
Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. M J Vasquez, humahataw.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.